Kalawang na kasi yung luma na kandado ng utak mo sarado. Kung gusto mo pala magsakitan, dapat nagsuntukan na lang tayo. Hindi naman kasi ako lumalaban para kumuha ng panalo. Lumalaban ako kasi masarap mangupal at manggago. Oo, sa katunayan, huli kong laban, kalusugan ko'y palyado. Panay ihi ng dugo at sumusuka pa sa banyo kasi yung kanang kong bato ay puro sugat at barado. Pero dahil sa sinumpaang pangako, pinilit ko sumampa sa entablado. Sinugal mo na mga plano, tinanggap ang una ko natalo. Dahil mas mahalaga pa sa standing ko sa ligang to, ang tunay na katayuan ko sa tao! Huwag mo nang pagkasya, pagkasyahin yung mga bars mo. Masyado ng stretch, Mark. Kaya wala kang tumatatak na linya na parang stretch, Mark. Hindi ikaw ang pamantayan, umupo ka na lang sa bench, Mark. Dahil hindi ka veterano porket matanda ka na din, Mark! Ito na ba yung tinuturing yung bayani ng balangat? Yuyupi ito sa akin parang kalye sa balara. At magbimistulang tae na basa ng pusang kalye na gala. Kaya sa finals ng isa buhay, huwag nyo nang hanapin! Ang daga!